Sa panahon ngayon, pag-usapang chika, dapat perfect attendance ka talaga sa online classes para hindi ka malito. Ganito kasi ang nangyari sa isang netizen na naguluhan sa ibinalitang pagtulong ni Kim Chiu sa apektado ng lindol sa Cebu kung saan nagpadala ito ng dalawang 10-wheeler trucks. Iyon.
Talbo.
Medyo ano, di ba? Parang may nag-comment kasi doon, ano ba talaga? Dalawang 10-wheeler trucks. Kasi yun ang tawag doon sa truck na mahab, na ano, na malaki, 10-wheeler truck, di ba ang tawag doon? So, sabi nung netizen, <laughs> Kuya Romel at saka Rodel, kung dalawang 10-wheeler, tabubulol ako ah, wheeler truck, eh di 20 yon, <laughs> sabi. Oo, kasi dalawa eh. 10 plus 10 equals 20.
Nalito. Kasi yung tawag sa 10-wheeler truck, yung kapag ka malaking malaki.
Nalito. <laughs>
Kasi doon po, dalawa lang siya na 10-wheeler tawag doon.
Oo. Oo.
Kasi doon nilagay yung mga construction materials na ipinadala ni Kim Chiu doon sa mga apektado ng Cebu para pagpagawa ng bahay, di ba?
Oo. Yes. Yung mga semento, oo. Oo, napakabongga.
So, 10-wheeler.
Napakabongga daw ni ano, ni Kim kasi 10-wheeler truck tapos dalawa, di 20 daw.
<laughs> Dalawa. Oo.
<laughs> 20 daw na truck.
Kaya nalito lang,
Sabing
Gulo.
10-wheeler.
<chuckles> Gulo.
ganon. Actually, maraming nalito sa math na yon ha.
<chuckles>
Parang ano eh, ang tawag doon, tricky, parang ganon.
Hindi tricky.
Di ba parang, hindi tricky, pero naloka naman ako dito, sabi nung mga nagko-comment doon sa ano, doon sa may comment section nila. Pero ang importante dyan, ay napakalaki naman talaga nung 10-wheeler truck. Kahit dalawang truck yan, napakarami pa rin na itinulong, di ba, ni Kim.
Oo, di ba? At ang maganda pa dyan, friendship, hindi lang si Kim at saka si Paulo.
Mm.
Nagbigay pa sa, bukod dyan, di ba, nagbigay pa ng tagwa 1 million.
Oo. Oo.
Pati yung kanilang mga fan eh, kagaya nila Annalyn Anape Muelo, yung kanilang grupo na KimPau, DC Kim Pao, nagpadala din ng pera, nag-ambag-ambagan sila, nakalikom sila ng 8,000 para itinulong doon sa Cebu na yun nga kasi taga Cebu din naman si Kim Chiu, nagkataon na doon din nung ginagawa nila yung taping ng kanilang sale, eh biglang lumindol and thank God dahil lahat sila safe.
DC KimPau, oo. Mm. Oo.
Tapos yun nga, kasi tagang inspirasyon nila si Kim, itong mga funny, mga nagmamahal kay KimPau, eh nagpadala na rin ng tulong pinansyal, diba?
Mm. Oo, pero nakakaano, 'di ba, nakakalungkot kasi ang daming aftershocks na
Alright.
Oo.
nangyari, 'di ba? Yun ang medyo nakakatakot dun ng after ng major lindol, yung mga aftershocks na tinatawag.
Pero alam mo ako, friendship ah, kasi ako nga, di ba?
Oo, ikaw?
Ako si Roel Placente, eto po, <laughs> Abante, eto, yan nawala ang puso mo.
Abante.
Eto, alam mo, kahit pa paano na ano yung utak ko, parang, halimbawa, may nakikita sa TikTok, may kasi pinapress pa, dapat wag na po yan.
Hmm.
Sa October 3, ito na yung big 3, ay, big 1, yung ganun, ganun. Nagdaan sa, Lord, October 6, sana po hindi po yung matuloy. Thank you, Lord, na hindi naman natuloy. Kasi tanging Diyos lang ang huwag uunahan na, ito, Ano, October 3? So Kristo natapos yung October 3, walang big one na sinasabi. Ang Diyos lamang ang makakaalam kung kailan talaga mangyayari. Pero sana Lord, tama na po yung mga fortuitous events. Tama ba? Fortuitous events matawag yan? Mga fortuitous events.
Okay.
<laughs> Okay.
Alright.
Sabi ni Friendship.
<laughs> Oo.